Pag may handaan daw tayo at ang kumakain mayaman at pagkara meraming nakain, sasabihin ng may handa, may gana po kayo, misis. ba? Diba? May gana kasi mayaman. Ngayon, pag mahirap yung kumakain maraming kinakain, sa magpatay gutom. Pareho lang na may kinakain yon, pero yung iba yung paningin mo sa mayaman at saka sa mahirap. That is oppressive. Di ba yung mga mayaman, pag may mga sakit sa balat, allergy, pag mahirap, galis, bunimbaligtad, buni, iba-ibang pangalan. It's the same thing. But then we oppress people who are weak. Or weaker than we are. And that's what the Lord hates. The Bible hates oppression. So mas mahirap ang tao, mas mukhang walang ranggo, mas mukhang walang sinasabi sa buhay, mas irerespeto mo. Kasi mas manipisyon. Mas maramdangin mas nasasaktan. Ang puso ng Diyos ay para sa mga api at